Naungkat sa budget hearing ng M T R C B sa Senado ang mga umano'y malaswang palabas sa online streaming platform na Vivamax. Pero ayon sa M T R C B, wala ito sa kanilang mandato. Narito ang aking report. Sa pagsalang ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B sa pagdinig ng Senate Committee tungkol sa kanilang hinihinging pondo para sa twenty twenty-five, hindi
We did conduct meetings with them because it's part of our responsableng panonood when we th- that we foster partnerships.
As well as to generate income, promote tourism, and enhance the image of the country.
naiwasang matanong ni Finance Subcommittee Chairperson Senator Jinggoy Estrada ang tungkol sa online streaming sites, partikular na ang Vivamax.
Yeah, uh, we have a proposed
I haven't watched any movie of Vivamax, huh, but but uh, according to those who who are uh, always watching these, uh, <laughs> ano, medyo may pagkalaswa ng konti. So how can we solve this problem?
Uh,
Kasi every, kahit sino, kahit minor de edad, pwedeng manood ng mga yung mga pelikula na X-rated, supposedly X-rated, lalo na doon sa Vivamax. How can you control it? How can you, how can we regulate it?
Generated content platforms do not belong to our jurisdiction.
Sagot ni M T R C B Chairperson Lala Sotto Antonio,
Truthfully, it is impossible to regulate all these online curated content platform services. We cannot review, classify each and every material before it is exhibited on the screens.
hindi pa raw sakop ng mandato ng M T R C B ang mga online streaming, social media at user-generated content platforms gaya ng Vivamax at Netflix.
Two out of three, uh, Dear Santa movie. It was, well, Dear Satan movie.
Hindi rin daw kaya ng kanilang thirty-one board members na i-monitor at i-review ang lahat ng palabas sa online streaming. Pero nakikipagtulungan naman daw ang Vivamax sa M T R C B at may ginagawa na raw itong solusyon.
Hindi rin.
Uh,
They do have PIN codes. They have um, created another online streaming app apart from Vivamax, which is Viva One.
mm-hmm.
So we appreciate the efforts, but unfortunately, the content still um, bothers the general public.
Ang mga simpleng tanong na wala naman po yung katanungan doon sa naganap.
Naghain ng panukalang batas si Senator Robin Padilla para amyendahan ng M T R C B Charter at masama sa kanilang mandato ang pag-regulate sa mga digital content.
Doon lang po sa, ang tanong ay doon sa pinangyarihan.
Natalakay din sa pagdinig kung bakit binigyan ng M T R C B ang documentary movie na Alipato at Muog ng
Military ang nag-abduct sa'yo noon, ha?
Ito lang ang kaso na alam at the Philippine Army is held accountable.
X-rating na ang ibig sabihin ay bawal ipalabas sa publiko. Dokumentaryo ito tungkol sa aktibistang si Jonas Burgos na dinukot at biglang naglaho noong two thousand seven. Giit ng M T R C B, may limitasyon ang freedom of expression. Nilabag daw ng pelikula ang Section three ng Presidential Decree Number nineteen eighty-six sa paraang sinisira umano nito ang pananampalataya at kumpiyansa ng publiko sa gobyerno at mga otoridad.
Paglilinaw naman ng M T R C B, hindi nila pinigil ang freedom of expression ng mga gumawa nito dahil naipalabas pa ang pelikula sa Cinemalaya at academic film showing.
To make it clear, Mister Chairman, we have given them an exemption permit asked by the C- by the C C P. That is not curtailing freedom of expression or creation. They have also conducted academic film showings, which we didn't stop them from.
Humiling ang mga filmmaker ng Alipato at Muog ng ikalawang review. Nabigyan din ng X-rating ang pelikulang Dear Satan. Tungkol naman ito sa isang batang nagsulat ng liham kay Santa Claus pero imbis na Dear Santa, Dear Satan ang
Mukhang may kaluluwa na naman
Hindi ko po gusto ng gift.
naisulat niya. Nang magkita, sinubukang turuan ni Satan ng masama ang
Ang gusto ko po, family.
Tamang-tama, naghahanap ako ng pamilya.
bata. Pero si Satanas ang tumiklop at tila nabago ng kabutihan ng bata.
I will teach her.
Ang dahilan naman dito ni Chairperson Lala Sotto sa binigay na X-rating sa pelikula.
I have seen the film. I joined the board.
How was it?
I am offended as a Christian.
Mm-hmm. Ano yung demonic?
No, it is not demonic, but it is a depiction of, it has a different depiction of Satan becoming good. Satan will never ever be good.
Nilabag din daw nito ang Presidential Decree nineteen eighty-six. Una nang sinabi ng filmmakers ng Dear Satan na papalitan nila ang title ng pelikula. Sa kabila ng mga yan, lumusot sa komite ang hinihinging mahigit one hundred sixty-four million pesos na budget ng M T R C B para sa susunod na taon.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.